Akin.
Talaga po, kuya? Eh, paano kayo ng asawa mo?
Huwag mo kaming alalahanin ng asawa ko.
Wala pa.
Pumayag na
Sigurado ka, kuya? Paano kayo niyan?
sa palengke bukas ng ate mo.
fifteen seconds, twenty.
Basta, sipagan nyo lang para marami kayong maani ngayong anihan.
Wala pa.
Mahal pa naman ngayon ang palay.
Labas, viewers.
Salamat, kuya, ha? Maraming salamat talaga.
Mahal, tignan mo yung mga anak natin.
Oh.
Kailangan nilang pagmasdan pag ganitong magkasundo sila. Tanda nila.
Tay, natulala ka na dyan.
Sasagot lang ako sa chat.
Pasok na tayo sa loob at may hinanda akong pagkain.
Sige tayo, tara na. Eh, tara na.
Hmm.
Magandang araw po sa inyo lahat. Announce ko po lang yung mga nabili na
Luto ng chicken barbecue pero tamad ka mag-ihaw at ayaw mong mausukan? For today's video, isi-share ko sa inyo kung paano magluto ng chicken barbecue sa kawali.
Bakit wala?
Madali lang to at kailangan natin ng manok. Ang ginamit kong part ay chicken wings at drumsticks. Maglalagay lang tayo dito ng minced garlic, one tablespoon ng calamansi juice, black pepper. Lalagay din tayo dito ng Sprite. Ito yung pinakamaliit na bote, nasa one hundred ninety milliliters lang.
Lo. Ayos ah.
At one tablespoon ng brown sugar. Tapos hahaluin natin itong mabuti.
Sino kaya to nagchat-chat?
Pagkatapos mahalo ng mabuti, make sure na nakasubmerge yung mga manok dito sa ating marinade. Tapos cover natin ng cling wrap, lagay natin sa ref at i-marinate for at least four hours.
Sino kaya ito nagchat-chat na to? Si Chi? Archie?
Habang hinihintay natin yan, pwede na tayong gumawa ng ating sausawan.
Nagchat-chat o nagko-comment pala.
Simple ito yung sila, kailangan natin ng sibuyas, kalamansi at sili.
Basher ka ah.
Tsaka natin ilalagay dito ang toyo.
Basher ka.
Tapos ibigyan na natin yan ng tamang halo at itatabi lang muna natin.
After four hours, balikan na natin yung ating marinated chicken.
Huwag ganon.
Ihiwalay lang muna natin yung manok sa ating marinade. Make sure din na matanggal nyo yung mga bawang.
Welcome to live chat. May nag-chat na nga eh.
Itabi nyo lang muna ang marinade at huwag nyo itatapon dahil gagamitin natin yan mamaya.
Hello mga kalods.
Ilagay lang natin yung mga manok dito sa ating frying pan. Then, lalagyan natin ng konting mantika.
Ang kulit ni Chi. Sino ka bang Chika?
Ipapansear muna natin to.
Kilala mo yata ako. Eh ano naman, anong kinalaman sa live ko?
Kapag ganito meron ng mga brown, ibuhos na natin dito yung reserved marinade. Takpan at lutuin sa low heat at make sure na i-check ito from time to time. At every five minutes ay baliktarin nyo yung chicken sa kabilang side.
Nawala tuloy yung mga ano, viewers. Si Chi kasi kung anong sinasabi sa comment eh.
Kapag nakita nyo na luto na yung manok, pwede nyo lalakasan ng apoy into medium heat.
Ano yan?
Sa ganitong paraan ay mas mabilis
Ha?
Ano?
mag-reduce yung kanyang sauce.
Sa ano ko to? Sa YouTube ko.
Then, i-base natin yung sauce dito sa ating mga chicken. At kapag ganito na ang itsura ng ating manok, ready to serve na ang ating chicken barbecue sa kawali. Napakadali lang, walang kahirap-hirap at hindi ka pa mauusukan.
Nagpapa-shoutout ka lang, Chi eh.
Kaya kung craving ka rin ng chicken barbecue, itry mo na to dahil hindi mo na kailangan mag-ihaw.
Kaya ang dami mong comment dyan sa baba eh.
Pwede-pwede ito sa mga bonding at pwede rin kapag late night cravings. Kaya hanapin mo na lang dyan sa ibaba ang kompletong listahan ng ating mga ingredients.
Titingnan ko nga yung ano mo, YouTube mo. May kita ba?
Sarap.
Sana'y nagustuhan niyo ang ating chicken barbecue recipe
Sarap.
Ah, hindi ko makita.
for today. Enjoy!
Sarap.
Hindi ko makita yung ano mo.
Pagdating ng edad ng forty,
Guys, pwede kayo magpa, ano, magpa-shoutout.
Laging sold out kapag ganito yung paninda nyo, mga ilang sangkap lamang ang kailangan, madali lang gawin, kaya naman papatok po talaga.
Hindi ko kasi makita dito eh. Kahit nakita ko kung sino yung mga viewers dito sa taas. Yung bilang lang pala, hindi pala yung tao.
Kaya kung gusto mo rin at interesado ka, tara, samahan mo ko hanggang dulo.
Pwede po kayo mag-comment sa baba dyan.
Sa
Para mabasa ko.
Recipe nito, gagamit po tayo ng nilagang kamote. Kahit anong kulay po ng kamote ay pwede pwede po natin gamitin. Kung wala naman kayong kamote, pwede po kayong gumamit ng kamoting kahoy, saging, o di naman kaya
Pa-shoutout at mabuhay. Mabaliw. Baliw. Baliw ka, Chi.
Ang sikreto sa napakalutong na banana chips na pwedeng-pwedeng pang negosyo, ituturo ko ngayon sa inyo. Kaya kung naghahanap ka ng pandagdag kita na patok sa mga
Ikaw na lang yung viewers ko. Ang dami mo pang comment dyan. <laughs> Inaano ka ba?
Ito nga yung sikat na sikat ngayon sa market na chicken pastil. Alam nyo ba na napakadali lang naman gawin ito, kaya pwedeng pwede nyo itong ipangdagdag sa negosyo nyo. Yung iba nga nabibili nito, napakarami
Daming sinasabi.
mantika. Pero ako ganito lang yung gusto ko. Yung bahagyang nagmamantika lang para hindi naman nakakaumay. Pwede nyo din pala itong ipangbaon-baon sa mga anak at asawa nyo. Ang gagamitin nga natin
Mamaya. Baka namamalikmata ka lang. Hindi nga kita kilala eh.
Huwag puro spaghetti. Subukan mo naman gawin ito para maiba naman ang
Ewan sa'yo, hindi nga kita kilala. Hindi ko nga alam kung taga-saan ka. Binubyo ko naman yung ano mo, yung profile mo, hindi ko makita. Paano kaya?
Ano ang gagawin
Mali ka yata ng na ano, na commentan. Chi, di kita kilala, Chi. Ay, nawala tuloy yung viewers. Okay, bye-bye na po. Pansin si Chi. Hindi ko kilala. Live end na po.